Ayan. Grabe. Ang daming niyog. Itong tubig dito, napakagandang gawin fish pond to dahil ito, daming bunga oh. Wow. Ang ganda ng durian. Daming bunga. Wow. Hanggang doon oh, mayroon na. Malapit na mahinog yung mga yan. Galing. Yung kasama natin ang mga bata, parang hindi natitinag sa paglalakad, pero tayo, ah, hingal na hingal. Ah, ang ganda. Kung sana. Ayan. Ha? Ah, alkan mga kapatid. Lapin din eh. Ito hanggang dito yung sa amin. Kami natin mga palkata yan. Yan. Kasama natin sa nabili natin yung mga palkata na yan. Kasali yan sa lupa na nabili natin. Sobrang lalaki na nila. Matatayog din yung mga puno. Ayun. Tama. Kung magkaroon lang sana ng presyo palkata, malaki-laking pera to. Ayun. Tatayog nila. Malalaki pa sa sakaw yung iba. Ayan. Oo. Usually, malinis naman talaga siya. Ayan. Ayan. Titingin lang ako dito. Ayan.
Napakaganda na ng area. Hmm. Ito yung mga kabuo ng mga palkata na napapaloob sa nabili natin na lupa. Ayan. Ayun, hanggang doon sa bundok na yan. Tapos pababa dito. Ito mga palkata na to. Yan, ang lalaki na. Taas. Taas talaga. Ang lalaki na rin. Yan. Lalaki ng mga palkata. Tayo. Ayan. Ito na yung malaki. Manok. Materm? Ah. Sa kuku. Ito. Dito ko binabalak magtayo ng bahay. Sakali. Ay, yung binahayan nila, Mil, yung sabi ko na babahayan natin, no? Yung malalaki na rin. Ulo, ang laki na nung Jamilinaw. Mau gani yun, dati ang liit lang na yan.
Asan yung tinanim natin?
Tinanim natin doon yan eh. Sa baba ng bahay na yan. Yun, malinis naman yung ano. Ito. May isang palkata dito na natumba dahil sa lakas ng hangin. Tapos, baka, baka barilin tayo dyan, Jel. Hindi. Yan.
Sabihin natin sa ating lupa ito.
Pababa doon.
Barilin tayo dyan.
<laughs>
Ayaw mo.
Ayan. Ayan o, malinis na.
Tingnan natin
Tapos mayroon na yung mga medyo patag-patag na nililinis nila dahil tinataniman nila.
Asan sila? Asan sila ano, ano? Hindi natin makita.
Yan ang mga punong niyog na ina-harvest nila. Ito mga niyog na to, yan, napapaloob yan sa lupa na nabili natin. Medyo may kalawakan din ng konti. Pero gaya ng mga lupa dito, mabundok. Ayun yung bagong nakatira na namamahala dito sa area. Na nagkatiwala ng biyanan ko. Saka doon, ang daming bahay doon. Ayan. Tapos, ayan, may mga tao. Assalamualaikum. Wah. Da pumisita kami sa ibu. Ano po?
Ah, sa baba.
Asa ka bubalik?
Oo.
Ah, naman. Uy, oh, saya kami oh.
May mga bata dun.
Dati walang mga bahay dyan. Ngayon may mga bahay na rin. Ngayon may mga bata na dumadaan.
Ayan. Makikita niyo may mga bata sila. So, ang bahay. Pumidyo ako si Pumidyo ako si iyo. <laughs> Videoan na lagi ang mga pamamulan ka oh. Ang ganda ng mga tanim nila dito. Yan oh. Ganda. Mat, miya ay no bisa kaya da isa bubuy kakagi miya kadakdakal ka na siya mambu.
Why, eropan sa alugrug na las-las ron sa nang kaupat na nang so kami so na mga kautan sa alog
Wala, tingnan natin ng bulan. <laughs> Wala na nag-ieg siya da no. Ito na kapyan yan. <laughs> May tubig. Yeah. Sarap talaga dito tumira. Yan, ganda. Hello. Dito kami. Oh, ang daming tubig ah. Kaya ganda na ano. Ayan ang buwan no. Oh, ang laki ng tubig. Hmm.
Gino.
Ang ganda ng tubig oh. Wow. Yan ang tubig. Ang galing. Pwede ka gumawa dyan ng fish pan. Yan, yan.
Ano pwede na yung fish pan?
Malakas yung <laughs> malakas yung hagos niya, yun oh. Wow, ang ganda. Tapos ano, yan mga ano. Yan. Dito kami ngayon sa bahay ng mga kamag-anak natin. Yan.
Ah. Ano ka sabi sa una sa pa ko may darakan.
Oh, ha. Saan kami? Pwede. Kaya mo yan? Bawa ko nga. Me, Oji. Bawa ko nga. Ah! Dito tayo dumaan, Mel, no? Yan, oh.
Katan, sulala, mga kamaisan din. Ito mga idol, ito yung masasabi ko na talagang pera natin yung binili dito. So dahil nga sa hindi natin maasikaso at mayroon naman nangangalaga dito. Ayan, yung mais eh, medyo hindi maganda yung ano kasi nga walang along abono. Pero okay na rin, okay na rin to. Yan, makikita mo. Talagang nung unang punta ko dito, ito mga ang lalaki ng mga puno dito. Yan, dyan. Yan. Tapos ngayon, ano na, wala nang puno, mga mais na lang. Ang galing. Saludo ako sa nakatira dito na magaling mag-farm. Ayun. Napakaganda. Ang lawak ng mais nila. Ayan. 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 Ayan, mula dyan sa niyog na to. Mula doon sa kubo, diretso dito sa mga niyog na to dito. Papunta dyan sa nag-iisang niyog na yung paakyat. Ayan, kasama na yan doon sa nabili natin na lupa. Yan, puro maisan yan. So, ang binabalak ko dito, papatanimin natin to ng niyog o di kaya mga prutas. So, ang malas lang natin kasi ay yung mais nila ay wala pang bunga. Hindi tayo makakapagluto ng mais. Pero ayon doon sa namamahala dito, doon daw sa kabila nilang mga tanim, mayroon nang pwedeng kainin dito. Kainin doon. At bibigyan daw tayo. Alhamdulillah. Ayan. Kasama na yan. Ayan. Mula doon sa mga palkatan na yon, pababa dito. Diyan sa pagilid ng palkatan na yan, yung mais na yan, kasama yan sa nabili natin. Itong mga puno na to, Jamilina, lalaki na.
Ayan. Kung makakauwi ako dito na ako yung magtatrabaho dito, dito ako maglalagay ng mga kubo ng mga hayop dito sa may baba. Kasi itong area na to dyan sa pinakababa niya, may ilog dyan na maliit, sapa. Pwede natin pagkuhanan ng source ng tubig. So ayan. Yan dyan. Makikita natin dyan. Ayan, hanggang doon yan sa taas. Tapos itong mga jamelina, yung malalaki na rin. Mga ilang taon na to, pwede na to harvest. At di para sa atin, kaalaman, dito sa area na to sa Iligan City, mahal yung ball pit ng Jamelina dito. Ayan o. Ang ganito. Ang lupa talaga kapag ka naasikaso at tinaniman, maganda tingnan kaysa sa mga punong kahoy ang nakalagay na hindi natin mapapakinabangan. Ayan. Saludo ako sa mga nakatira dito dahil masisipag sila magtanim ng mais, saging. Saludo ako sa kanila, ang, ang sisipag nila. Hindi lahat ng tao ay ganun ang pag-iisip niya. Handa sila magtanim ng kung ano. Oo, tayo mamaya nagugulay natin. Ayan o. Pako. Ayan o. Yan, pako. Hmm, dami. Hmm, kalalim na ito nila. Gada na na. Gada na. Hindi ko na maabot yung iba. Ito, sarap. Diyan ka muna mo dito. Mainom ako dito.
Sariwang sariwa yung tubig oh. Ah, sarap. Kahit pa, kahit pa walang yelo, talagang mararamdaman mo yung lamig na. Saka walang lasa, talagang natural yung tubig. Ito. Mm.
Buwan ko.
Ayan. Ayan kinugi ko. Tapos yung tubig, ayan. Naghanap daw siya ng ugagang crab. Sarap maligo dito. Ito yung area na to. Pasama na to sa lupa na nabayaran natin. Ito. So ang plano ko dito, dyan, papunta dito, haharangan ko yan ng lupa at badly magiging dito, magiging dito ay malalim na. At dito na tayo mag-alaga ng iba't ibang hayop, kagaya ng pabo, itik, gansa, kambing, dyan. At dyan tayo magtatayo ng tayo magtatayo ng mga bahay nila sana. Kapag ka mapunta tayo sa punto na dito na tayo maninirahan sa probinsya. Dahil dyan, medyo patag yan, pa-slope yung ano, pero hindi gaano ka-tarik. Diyan tayo pwede maglagay ng mga kubo ng mga hayop natin. Kagaya ng kubo na yan na nakalagay dyan, ganyan yung gagayahin natin. At dahil nga sa tanghali na at nagugutom na ako, <clears throat> pwede na tayo umuwi.